Good morning mga kaibon, mga Stanley Boy. So yun, time check muna tayo bago tayo magpalipad ng kalapati. At medyo masama yung panahon natin, no? May bagyo, kaya walang training kagabi. Dapat ngayon na release, araw ng Biyernes. So bali magpapalipad lang tayo. Ito yung oras natin, nine thirty-seven. So yan mga kaibon, mga Stanley Boy, at update tayo dito sa ating mga ibon. Dahil walang loading kagabi, eh, magpapalipad na lang muna tayo ngayon. Ayan, no, basang-basa yung bubong. Siyempre ganito talaga, no? Kasi ang ating training o karera ay Norten. Ayan, no, naambon. So paliparin muna natin sila mga kaibon. Ang dumi ng aking kulungan at maglilinis din ako. Lipad! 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 Ayan, nagliparan na mga kaibon. Kailangan nila yan kahit naulan, paliparin natin. Yun, no? Ayan. So yun mga kaibon, mga Stanley Boy, at nagliparan na yung ating kalapate. No? Tingnan natin kung meron pa dito sa loob. Ang dumi ng aking kulungan, no? So wala na nga na ibon na natira dito. At linisin muna natin to para pagpasok nila, eh, malinis yung ating kulungan. Ayan, no, naambon mga kaibon, no? So nagpalipad tayo kasi bukas loading, Sabado. At third lap ng sprint race, pan race sa F P R. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at lumayo yung ating mga kalapate. At siyempre, linisin muna natin tong kulungan. Ayan, ang dumi. At maya maya, pagdating nila, eh, para patukain na lang natin at magbibigay tayo ng oregano. Pero yung oregano, hihimayin lang natin. Pangontra sa mga sipon-sipon. Kailangan natin to ngayon mga kaibon. Kasi nakaraan, Miyerkules, nagbigay tayo ng Dobitron. Ngayon naman ay araw ng Biyernes. So, oregano magbibigay tayo, hinimay mga kaibon. So, linisin muna natin to mga kaibon para pagdating nila, eh, malinis na at yung mga paa nila hindi marumihan ng ipot o magkaroon ng ipot para hindi sila magkaroon ng yung tinatawag sa paa na ano, parang bumubukol. So, masakit din yun mga kaibon. Kailangan yan. Hindi nila mapakan yan para iwas sila sa sakit sa paa. Kumbaga sa tao, alipunga. Siyempre, mararamdaman din yan ng kalapati kapag kinitraining natin o kinarera natin. Kaya kailangan laging malinis yung aapakan nila. So, linisin muna natin mga kaibon. So, yan mga kaibon, mga Stanley Boy, ito yung kulungan, nalinis na natin. At bali, patutukain na lang natin sila. At yung iba, ito, nakadapo na.
Ano? Adapo na iba. Time check tayo, bali, ayan o. nine forty-six. Ayan o. Sampung minuto lang nalipad tong dalawa na to. Yung iba, nalipad pa mga kaibon. Nalipad pa yung iba. Yun o. Yun o. Nalipad pa. Yun o. Ito may da-, dalawa nang dumapo. Ayan o. Isa nandun o sa may bahay. Ayun, nakadapo. Yung dalawa nandito yun o. Pero iba nalipad pa. So maya maya pag dapo nila, sabay-sabay na natin patutukain. Ito na mga kaibon o. Yung ating kalapate. Saka nandun. Bali lima. Ayan o. Ayan na. Ah, time check tayo, nine forty-eight. Ayan. Patukay na natin mga kaibon. Ayan na sila oh. Nagpa-ranging lang tayo ngayon araw ng Biyernes para yung ating kalapate ay ma-exercise naman at masanay sila sa ulanan. Pero bibigyan natin siya ng oregano. Hinimay na oregano. So yun mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, at medyo tanghali na, tawagin na natin yung ating kalapate at para tumuka. Yan yung ano, nalinis ko na mga kaibon. So tawagin na lang natin. Ulan. Ayan na. Lapag na natin yung ating patukaan. Ayan mga kaibon. Siyempre, bigyan natin agad ng isang takal. Ayan. Yung iba, oh. Ito na, nagpasukan na yung lima. Mga kaibon, oh. Wala tayong training sa F P R, cancel, gawa ng masama ang panahon at may bagyo. Kaya hindi na sinapalaran ni chairman na ihagis pa o i-training yung ating mga kalapate. So, mas maganda na yung ganun, kinancel. At ayan yung ating ibon. Ilan sila? two, four, six, eight, nine. Kumpleto siya mga kaibon, ano? Kumpleto siya yung ating kalapate. At uh, siyempre, Yung kalapati natin ay bubusugin muna natin. At maya-maya, bibigyan natin sila ng oregano panlaban sa mga sipon at halak. Uso ngayon ang sipon at halak mga kaibon. Ingatan natin yung ating kalapati. Bibigyan natin sila ng oregano na hinimay. Kasi dapat may training ngayon, araw ng Biyernes. Pero ikinansel ni chairman. So, bali dapat pinainom natin ito kahapon dapat ng oregano. Pero hindi natin na ano ng oregano dahil wala nang training. At ngayon pagdating dapat sa training, pero yun nga na-cancel, eh bibigyan natin ng oregano. Araw ngayon ng Biyernes, talagang prevention nila yan sa training, oregano. Tapos Linggo at saka Martes, doble turon. So bigyan pa natin mga kaibo ng kalahating takal para sakto mabusog sila. So bukas malalaman natin kung may training araw ng Sabado. At mag-upload tayo bukas ng video para sa training. Ngayon, ang upload muna natin mga kaibon, eh, palipad lang muna tayo sa araw ng Biyernes. Gawa ng wala tayong training. At para naman mapagpag yung kanilang katawan kahit na ulan, eh, pinalipad natin. So ayan, at nagkukumaus kumain mga kaibon. Siyempre, tanghali na, medyo gutom na yan. So ayan mga kaibon, at ang ibibigay natin ngayon, eh, tubig lang. Kasi maya maya, ang ipapatuka natin ay oregano, dahon. Hindi na natin ihahalo sa tubig. Himayin natin yung oregano para maipatuka sa kanila. Yan, yung tubig natin mga kaibon, eh, ano yan? Tawag nito, pinatining sa buong magdamag para walang ano, chlorine. So yan mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, ito yung oregano na pinitas natin. At hihimayin natin para ilagay natin doon sa patukaan para tukain nila. So yan mga kaibon, ito na yung oregano na nahimay ko at ipapatuka natin sa kanila ngayon. Yan. Natural lang tayo mga kaibon, natural. Yan.
Malakas silang tumuka ng oregano mga kaibon, no? Araw ng Biyernes ngayon. Panlaban yan sa sipon. Kaya kailangan yung kumain ng oregano. Yan, no? Iwas yan sa mga sipon-sipon, halak-halak mga kaibon. Yan yung ating ibon. Matakaw sa oregano. Sanay na kasi sila sa oregano mga kaibon, mga ka-Stanley Boy, kaya yung kalapati natin eh hindi na talaga sila nangangayaw kumain ng oregano kahit busog sila. So yung ating kalapati ay magiging healthy to mga kaibon. Na sana hindi sila dapuan ng sipon o anumang karamdaman kasi nag-uulan ngayon sa norte, kailangan yan. Natural lang tayo mga kaibon. Nasa ano tayo eh, nasa yugto pa lang tayo ng training hundred kilometer. Pero pag hundred kilometer talaga mga kaibon, nagbibigay na ako ng Dobitron pang prevention. At tong oregano, araw-araw ko yung binibigay. Hanggat maraming dahon yung aking oregano, ay binibigyan ko sila. Pag linggo, prevention nila, Dobitron at saka Martes. Pag ordinaryo yung araw, dito ako sa oregano. Everyday yan. Kaya yung ibon, ibon ko walang sipon. So yan, ubos na mga kaibon yung oregano na ating inilagay. Lagyan na natin itong tubig para naman makainom sila. Ayan. Ayan, kasama na yan sa ano nila ngayon. At tinuka nila. Ay, yung ibon ko nagkakastahan, no? Ayaw magpakasta ng isa. So yan mga kaibon, mga Stanley Boy, hanggang dito na lang yung aking munting video. At ubos na yung ating oregano na ibinigay sa kanila. Yan, oh. Sold out na, sold out. Ubos. Oh. Uh, bukas na uli sila tutuka. Busog na yan sila at uh, bukas na rin bibigyan natin ng oregano. Hindi pa tayo mga kaibon gumagamit ng grits, ano. Pero pag nasa ano na tayo, yugto na ng ano, one hundred fifty kilometer, doon tayo magbibigay ng grits. Kailangan na nila yan. So hanggang dito na lang mga kaibon. God bless sa inyong lahat. Bye bye.